Hey mga best friend, for today's video, lapit na kasing Valentine's. Actually, bukas na. Sinushoot ko tong video na to uh, araw ng thirteen. So, may gift kasi ako kay mami. And then, syempre, pag binigay mo lang, inabot mo lang sa kanya, napaka, parang alam mo yun, usual. Ang bala ko kasi, ito kasi mga makeup, isang, isang set ng <laughs> makeup. Actually, wala talaga akong idea kung tama ba itong nabili ko para basta bumili na lang ako. And then, ayun, <clears throat> gagawin, gagawin, gagawin ko to siyang, ano to, gagawin ko to siyang uh, bouquet. So, makikita nyo yung may mga bouquet na mga chocolate, money, and usual mga yung pera, di ba? So, ngayon, ang gagawin ko is uh, bouquet ng makeup, isang set ng ano to, makeup. So, yun, papakita ko sa inyo. Anyway, let's go. Anong let's go? <laughs> Let's go. Ayan, nalagay ko na yung isa. <laughs> Hirap magtago. <laughs> Hindi pwede makita ni Mami. Surprise nga eh. Ay, mga best friend. May narinig akong footstep. So, natapos na natin ang lahat. Siguro mga anim yun. Tapos balutin na natin ng ano to tawag ba dun? Something flower wrap or bouquet wrap. Hindi ko alam ang exact or ano yung tamang term dun. Pero anyway, antayin natin matulog sila Mami tapos tsaka natin balutin. Kasi pag babalutin ko ngayon, masyadong halata. So wala talaga siyang ideya sa ibibigay ko. Dati kasi bulaklak. Hindi niya naman na, hindi niya naman nakakain yung bulaklak. Tapos nung, nung last Valentine's, pagkain. Eh ngayon pagkain din naman at the same time, mayroon tayong konting uh, idagdag. Tumitingin ako dito kasi bukas yung pintuan ko, baka bigla siyang pumasok. So mamaya pagtulog niya, tsaka natin balutin, tsaka natin lagyan ng design. Kasi may gamit talaga ako na panggawa ng mga ganyan, ng mga bouquet. Hinanap ko kasi yun, tapos yung iba, yung pambalot na wala. Tinanong niya bakit, bakit daw, bakit ko daw hinanap. Pareregaluhan niya ba daw ako? Sabi ko, hindi, meron akong bibenta kasi. So meron kasi akong, meron kasi akong binibenta, ibebenta <clears throat> na bouquet. Pero yung collagen, melon na yung ilalagay ko. So, tatlong ganyan, something like that. So, meron kasing nag-order. So, yun din ang, yun ang dinahilan ko bakit ko siya hinahanap. Pero hindi niya alam. Para sa kanya pala. <laughs> Anyway, mamaya natin, antayin natin siya matulog. Antayin mamaya natin balutin.
Many months later.
Tulog na sila, mami. Actually, nakatulog din ako. <laughs> Tulog na sila, nilock ko na yung door para dire-diretso na tayo. Kasi Feb-, uh, February thirty na, so kailangan nating bigay ito mamaya alas dose. So, eto na siya mga best friend. As you can see. So, inaano ko na siya, babalutin ko na lang siya ng flower wrap. So, syempre, ito yung <clears throat> product natin. Si Milona. Syempre, si Vitas Multivitamins for Kids. Diba? Commercial muna. Anyway, gawin ko muna.
I wish, I wish.
Natapos na natin yung mga makeup, mga best friend. Nagawa na natin bouquet, ano? Nabalot na natin. So, ito yung itsura niya. Ayan. So, so isang uh, set ng makeup. Di ko alam kung tama yung nabili ko. Pero sana magustuhan ni Mami kasi wala talaga akong idea kung ano yung mga makeup na yan. <laughs> At least may effort na akong ginawa, ano? Siguro magugustuhan niya yun. And alas diyes na ng, uh, actually ten thirty na ng gabi. So one, one hour and thirty minutes. Pero hindi ko alam kung masasaktong magigising yan mamaya. So, bigay na lang natin pagising niya. So, ito. Isang set ng makeup. Tapos, tatlong ribbon, tatlong kulay ng ribbon yung ginamit ko, no? Uh, brown, blue, and red. Actually, ito lang yung available na meron ako. Pero, hopefully, sana nagba, sana nag, ano, sana nagbagay. So, yung mga best friend. So, check natin mamaya, ano, kung ano magiging reaction niya. Hmm. Pero syempre, bilang pa rin natin siya ng pagkain, baka kainin niya yung makeup.
One hour later.
So, ito na mga best friend. Gising na si Mami. So, ibibigay na natin. <laughs> Madaling araw na siya nagising. Alas tres. Let's go. So, eto na. Tara na. Bigay na natin. <laughs> Simple lang pero alam ko matutuwa to. Sana tamang, tama yung makeup na, na ano ko. Na bili ko. Anyway. Busy ka?
Ako kasi. May nakaharap na ng ano. Camera. Wow.
Wala mo ano to.
Ha?
Wala mo ano to. Ano sila baby? Ah, okay. Wala mo ano to. Pag nahulaan mo may five thousand ka.
Konti na. Labas mo na five thousand.
Ah, hindi. Nandun na sa ano eh. Kukunin mo lang naman sa wallet.
Ano? Chocolate.
Ah! <laughs> Mali! <laughs>
Bumili talaga siya ng set. Oh my God, may makeup set!
Yes.
Sabi ko na nga ba eh. Kaya hinahanap ko yung mga ganito eh.
<laughs> Tuwa ka?
Mm.
Yee.
Oh my God, may makeup.
Happy ka?
Mm-mm.
Mm.
Yung tanong, nakuha na kaya mga shades ko?
<laughs>
Oh, two oh ah! Sponsored ba to?
Ah, hindi yan sponsored. Baka naman.
O, two oh, baka naman.
<laughs>
Bago, ganyan talaga yung mga bagong gift ngayon. Hindi na flower, dapat set na ng makeup.
Set na ng makeup. Pati pagkain, ano?
Oo.
<laughs> Happy ka?
Pagkain or makeup. Thank
Yay! I love you.
Love you.
Mwah.
<laughs>
Buti na lang nagustuhan mo.
Oh, happy.
<laughs> Happy ka?
Mm-mm.
Nahirapan pa akong balutin yan. Ano?
Ikaw na.
Ayan.
Gusto mo kambal, baby girl?
Kambal?
Ay!
Sabi ko na nga ba eh. Tuwa talaga siya sa gift.
Ay,
<laughs>